Hello mga buddy, magandang umaga sa inyong lahat. What's up? Shout out sa inyong lahat dyan. So dito sa amin medyo malamig ngayon dito ngayon dahil uh, maulan. So ngayon mga buddy, meron po akong trouble dito. Samahan niyo po akong gawin ito. Uh, ito po ay hindi umandar. Tinulak na lang pinasok dito. Dahil nga ayaw talaga umandar ito. So, try natin. Yun, on natin yung key. Ayun, mapansin nyo buddy, delay. Delay yung uh, power sa Uh, dashboard or sa cluster.
Blink blink. So parang weak yung battery nito mga buddy. Ah, weak nga. Nawala yung uh, ilaw ng dashboard pag ni-start natin. Try natin start ulit. Ayun. Nawala yung ilaw. Check natin battery mga buddy.
Alright mga buddy, ito yung battery niya, tatlo. So naka-parallel connection buddy, twelve volts lang po ito, no? Negative, negative, positive two, positive, tatlong battery lang. So pansin natin, lumalabas na yung battery solution niya, yun yung acid na mamasa sa taas ng battery. Yun yung tubig lumalabas na. So ang gawin natin dito, uh, tanggalin lang natin yung battery, palitan natin ng uh, bago. At saka linisan natin itong mga terminal mga buddy, oh, kasi madumi, tsaka may mga corrosion. Tapos uh, maglagay din po tayo ng cut-off switch. Sa pagtanggal ng battery mga buddy, unahin yung tanggalin yung nakakabit sa negative mga buddy, yun yung una yung bunutin. Kaya tanggalin yung mga, mga bolt or nut dyan, basta unahin yung tanggalin yung uh, negative mga buddy. Negative po unahin ba ng mga buddy. Alright mga buddy, natanggal na natin yung battery. So ilagay natin itong cut-off switch. Paglagay ng cut-off switch mga buddy, dito ko ilagay sa loob ng box ng battery para safe siya sa corrosion at saka sa snow. Hindi siya mababasa buddy. So dito tayo magbubutas.
Alright mga buddy, so ito na, nakabit na po natin yung cut-off switch natin. So, so bali mga buddy, pinalitan ko ng cut-off switch to.
Ito yung isa, masyadong malaki. So, pinalitan natin ng isang klase, cut-off switch. Ito yung gamit natin pang crimp buddy, no? Buddy, ito yung gamit natin pang crimp, ninety-five size. Yan. Tapos, ayan. Binalot na natin. Balitin natin yan. Burn lang natin yan mga buddy. So ito na mga buddy, no? Nalagay na natin lahat. Yan. Tapos ang ginamit ko dito, ground para sa ating cut-off switch. Ground.
At naglagay din po pala ako dito buddy ng spray lang tong gamit ko dito. Ito yung panglaban ng corrosion ng terminal para hindi kakainin ng kalawang. Yun.
Sinubukan ko siyang i-start. Ganun pa rin, ayaw mag-start. So yung uh, starter ang uh, problema niya. Check natin yung starter. So ngayon mga buddy, turo ko sa inyo paano mag-direkta sa starter na hindi dadaan ng ignition key. Kung kayo magka-trouble, ganito mag-troubleshoot sa inyo para malaman nyo kung sira yung ating starter. Una, hanapin natin yung starter kung saan nakalagay. Kadalasan yung starter nandito talaga yan eh. Sa may uh, transmission uh, delousing, sa may fifth wheel. Una mga buddy, no, kuha tayo ng wire. Yan o. Wire. Tapos, pagkatapos, hanapin natin yung positive. Kung makikita natin, ito yung starter uh, solenoid. So ito yung positive. Ito yung galing ng battery. So i-connect natin dyan. Pagkatapos, direktahan natin to. Ito yung uh, trigger ng solenoid ng starter. Pero sa sasakyan dito mga buddy, no, meron pa siyang isang uh, solenoid relay. Ito yung galing sa E C M or sa ignition key. So ngayon, patay ng power dito, didirekta natin to.
Oh, hindi nag-start. So, ibig sabihin, maaaring sira yung ating uh, solenoid or yung starter natin nag-stuck up. So, ma pwede rin uh, yung sira ay nandito sa output nitong relay natin. So, bali ito yung output, no? So, ito yung positive. Ito yung supply galing ng battery, maliit na wire papunta dito sa ating relay. Tapos ito yung uh, trigger, yung isang wire ito, ground yan mga buddy, tingnan nyo. Oh, ground. Papunta dito sa isang pin ng relay. So ito yung out ng relay natin. So sinubukan na natin itong isa. Wala, hindi nagka-crank. So ngayon subukan natin yung out para malaman natin kung talagang sira natin yung starter natin or yung solenoid. So yung solenoid starter, yung uh, relay solenoid natin nag-click. So ngayon subukan natin to output ng ating solenoid. Wala, wala, walang crank buddy, oh. Kung makikita nyo, walang crank. Nag-spark lang siya pero walang crank. So, ibig sabihin, tanggalan natin yung assembling starter natin. Yung sira natin ay yung uh, starter. Either sa yung solenoid stop o itong itong starter.
Alright mga buddy, so ngayon maghanap tayo ng starter dito sa aming stock room. So ayun, may nakita akong isa at meron na siyang uh, solenoid relay na sa ignition. Ayun.
Meron siyang isa kaso iba yung uh, location niya. Hindi pareho dun sa isang starter natin na luma yung uh, location. So tanggalin natin yan at ilagay natin sa tama. Kung mapansin nyo, iba yung location. At ito po ay recon mga buddy, pero gumagana po ito. Ah, try muna natin ito mga buddy para sigurado na gumagana talaga tong starter na to. So gusto nyo palang malaman kung paano ito gagawin mga buddy, tingnan nyo lang yung isa kong video mga buddy. Meron akong video dyan na in-upload paano mag-test ng starter. Alright. So dito mga buddy, maglagay po tayo ng grasa sa ating starter uh, cable, terminal at saka ground at saka sa positive. Alright mga buddy, nalagay na natin yung starter. So try natin start ngayon. Turn on lang natin yung ating cut-off switch at i-start natin yung ating uh, sasakyan. Oops, namatay mga buddy. Uh, try natin ulit isang start pa. Alright, so yun lang po mga buddy. Kita-kits sa sunod kong video.